So, ayan guys, for my videos today, ayan si nanay.
Okay. <chuckles>
So, ayan na. Huwag niyong kalimutan iboto, kakandidato pa kami. <laughs> Sa huling halalan.
Agay. Ah, <laughs> huli halalan.
So, ayan na mga karampa. So, binisita ko si nanay sa kanyang area. Ayan, makita niyo naman ang kanyang lawak na lupain.
<chuckles> Agay.
So, ayan, napakalawak niyang lupain guys kasi yan ang bahay ni nanay.
Agay. <chuckles>
Makikita niyo yung bahay na malaki na yan. Si nanay ang may-ari niya na.
Ah, <laughs> Tibuang.
Yes.
Ang sarap naman.
Si nanay ang may-ari niyan. So, di ba nanay ikaw ang may-ari?
Ah.
Oh, yeah. <laughs> Siya ang may-ari.
<laughs>
So, guys, ah, ayan lang masasabi ko. Kahit man meron tayong mga pinagdadaanan, laban lang, basta wala tayong sakit.
Mao.
Oh, so, patuloy tayong lalaban.
Oo. Ah.
Ayan, ayan, umiiyak na sila nanay.
Mhm.
So, ayan na mga karampa. Hello! And magandang magandang.
Hello, everybody.
Yes! Kumusta ka nanay?
Maganda.
Oh, charot.
<laughs> Lalo na ikaw, maganda.
Ayan na naman kami. Oh! Oh, no, maganda daw ako.
<laughs> Uh, uh.
Mukhang araw akong unggoy, guys.
<chuckles>
Sabi ni letter <clears throat> ah. <laughs> So, hindi na natin babanggitin kung sino yung nagsabi na mukha daw akong unggoy.
<laughs> Ah,
So, ayan, maraming maraming salamat sa nagsabi sa akin na mukha akong unggoy. And mega mega love shout out sa'yo.
galit yon. <laughs>